Sir, one additional question po. Ano pong nag-udyok sa inyo para finally tumakbo na po sa pagkasenador? Marami ng batas na ginawa. Marami ng mga presidenteng dumaan, marami ng senador na dumaan. Pero yung buhay natin mga kababayang mahirap, nababago ba? Yung mga batang nangangarap na mag-aral. Pag wala ng pera, hindi na natutupad ang pangarap. Alam mo, for 21 years na ako'y nasa daily show, lagi ang bulong sa akin ng nanay, lola, lahat. Yung bili ng gamot, Willy. Yung asawa ko may sakit. Willy, pero pang matrikula ng anak. Puro lahat ng iyan ang nadidinig ko for 21 years sa mga ating mga kababayan. For 21 years, yung mga mga tumatulong sa akin ng ganyan, hindi naman ho na bagong buhay eh. Parang nalulungkot ako pag nakakakita ako ng mga nag-aaway, ego, pagalingan, eh hindi naman ho ganun ang pagsilbi sa bayan. Dapat busilak ang puso mo sa iyong mga kababayan. Lalo lalo ng mahirap. Kung makikipag-aaway ako sa Senado, makikipag-aaway ako para sa mahirap. sarili, Revillame, Palaban na sinagot ang mga reporter para ipaglaban ang mga mahihirap. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin. Niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat! Formal lang nagsumiti kahapon ng COC ang TV host komedyal na si Willie Revillame na ikinagulat ng kanyang mga tago-suporta ang biglaang pagdating sa Manila Hotel. At matapos na ang formal na pagsumiti ng COC ni Willie Revillame para sumabak sa karira sa Senado ngayong 2025, ay humarap pa ka dito sa media kung saan isa-isang sinagot ang mga katanungan ng mga reporter. Two minutes introduction na hapon sa inyong lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, at saan masulok ng no mundo. Uh, una sa lahat, ako po si Wilfredo Bendia de Villame, yan ang tunay kong pangalan. Pero kilala niyo naman ako sa pangalan Willie de Villame. At uh, ako pa 64 years old. Siguro hindi na ako kailangan mag-explain, hindi na ako kailangan magpakilala sa inyo. For 21 years, mayroon akong daily show, tanghali, hapon, gabi. So, kumbaga, eh, naging partner na ako ng buhay ng mga Pilipino, lalo-lalo na po yung mga nanay, tatay, lolo, lola, yung household. Yun lang ako. at, ah, uh, nandito ako ngayon. In fact, mayroon akong live show ngayon, eh, nagpaalam na ako. Ang alam ko, naka-feed kami ngayon sa TV5, naka-feed ho kami ngayon sa show, at yung mga nanonood ngayon doon, nagpaalam muna ako eh, sigurado nagsisigawan ngayon ng yun at wala ako, walang kantahan, walang sayawan, walang hepeperay muna, walang putukan at walang will of fortune. Pero may mas malaking hangarin at may mas malaking plano para sa bawat Pilipino. Okay, at um, two minutes, siguro sa so, maganda, tanong na lang para masagot ko na agad yung mga tanong. Okay, sige po. Walang tanong? Kanina mong Tagalog na lang para mas maintindihan yes, natin Rhea mga kanabayan. Yes, Rhea Fernandez from TV5. Uh -huh. Pahiram po ng tropa mo. Go, Rhea. Hi, sir. Good afternoon. Rhea Fernandez, TV5. Hi, Rhea. Over here, sir. sir. na lang. Huwag na sir. Sir Willie, really, you mentioned you have a show sa amin, TV5 Will to Win, no? So the next question is, what happens to your show if you are vying for a Senate seat? Anong mangyayari po dun sa Will to Win? Sa pagkakaalam ko sa rules ng Comelec, until February 10, pwede pa ako mag-live show. So I still have five months na makakapag-live ng 5 to 6.30 sa TV5, sa Facebook na meron kaming uh, followers sa 17,300,000 at 8 million sa YouTube. So, pwede pa ako magtrabaho, pero pag galingan, -no, February 11, mag stop na, and that will start the campaign. So, you know, and then, pag nanalo, pag palarin, at pag pinagalob ng Diyos na ako ay makapaglingkod, makapaglingkod ng tapat at walang uh, halong pag-iisip ng masama sa aking mga kasama, ebay ako pa'y babalik, like the Senator Tito Soto, na may ipulagahan pa rin. Yun lang. Okay. Sa dahilan kung bakit nagpursiging tumakbo sa Senado si Willie Revillame ay ang madalas na nakikita nito sa pag-aaway ng mga kapwa politiko na walang inatupad kung hindi dahil sa sariling interes. Dugto nga ng TV host na si Willie Revillame na sa dinamidami ng mga politikong nangako ng pagbabago sa gobyerno ay isa sa kanyang katanungan kung may nagbago bang buhay lalong lalo na sa mga mahihirap. Isa nga sa tugon ni Willie Revillame na kung sakali pala rin itong mailuklok sa Senado ay makipag-away nito sa Senado para sa mga mahirap nating mga kababayan para sa buong kwento. Narito ating pakinggan ang video. Sir, one additional question po. Ano pong nag-udyok sa inyo para finally tumakbo na po sa pagkasenador? Because going back to your previous statements, hindi nyo po nakikitang tatakbo kayo sa sabak sa politika eh. Yung mga nakikita ko, away. Away ang awayan. Mga edukado, eh, ang tingin nila sa mga artista eh, masyadong mababa. Eh, kami may magigandang puso para sa ating mga kababayan. Ano ba ang purpose ng isang senador? Hindi ako abogado, hindi ako nakatapos. Pero ang purpose dapat ng bawat senador, bawat nagpa-public servant, bawat na namumuno sa anumang local government, ma mabuting puso ang meron ka. Ang dapat mong inisip lagi mga kababayan mo? Marami ng batas na ginawa Marami ng mga presidenting dumaan, marami ng senador na dumaan, pero yung buhay natin, mga kababayang mahirap, nababago ba? I think, yun ang pinaka-importante. Poverty, yun ang pinakamalaking problema natin. Yung mga batang nangangarap na mag-aral, pag wala ng pera, hindi na natutupad ang kapangarap. Yung mga nanay at lola at lala natin, may mga sakit. Alam mo, for 21 years na ako ay nasa daily show, lagi ang bulong sa akin ng nanay, lola, lahat yung bili ng gamot, willy. Really. Yung asawa ko may sakit, Willie, really, pero pang ng anak. Puro lahat ng iyan ang nalilinig ko for 21 years. Tama ating mga kababayan. For 21 years, yung mga magbumbulong sa akin ng ganyan, hindi naman ho na bagong buhay eh. Sa mga madami na nagsilbi sa ating bayan, wala ako sinasabing iba. Ibig ko lang sabihin, dapat hindi lang batas ng batas ng tungkol sa batas ng mga kung saan saan batas batas ng mga mahihirap ang kailangan natin paano magbibigyan ng magandang buhay ang ating mga kababayang mahihirap mga batang nangangarap na walang pambili ng libro walang sapatos walang pang matrikula. yan yung mga lola at lola na nanay natin na walang pambiling gamot yan lagi yan ang reklamo ng ating tapos sa senado may batas para sa ating mga kababayan saka kung Parang nalulungkot ako pag nakakakita ako ng mga nag-aaway, ego, pagalingan, eh hindi naman ho ganun ang pagsilbi sa bayan. Dapat busilak ang puso mo sa iyong mga kababayan. Lalo lalo ng mahirap. Kung makikipag-away ako sa Senado, makikipag-away ako para sa mahirap. Okay, thank you po. Okay, uh, Mr. Gerard Nabar, Pamalaya. Sir, good afternoon, sir. Sir, uh, two questions lang sir. Sir, you've been uh, on top of the surveys or if not, pasok po sa winning, winning circle. Uh, ano po yung assessment po natin sa chances po natin? Uh, especially, you're running as an independent. Well, hindi ako mag-decision mag yan. I cannot assess dahil yung publiko yan ay mga tao. Mararamdaman mo manan. lang. Saka uh, I also have my decision kung talagang hindi ako bumapasok sa top 12 o ano and I will withdraw. Simple lang naman. Ibig sabihin, baka hindi ako gusto ng tao for this uh, privilege na maging senador. I can just come back in my show. Uh, pwede naman ganun eh. Ang hangarang ka naman dito eh. Yun nga, makatulong talaga. Saka makagawa ng kabutihan. Makagawa ng batas. Makagawa ng batas sa ating mga kababayan. Kung nadidinigyo lang araw-araw ang bulong sa akin ng bawat mahihirap, hirap. Dudugo ang puso mo. Wala kang pambili ng ano eh. Pagkain eh. Wala nga tapos makikita mo sa Senado, sa Congress, pura awayan ng awayan. Yung bang na, nakikita ba na, ah, alam mo, napansin ko, pumunta ka sa mga probinsya, hindi naman nila pinapansin yung mga yan eh. Ang iniisip ka na na eh, yung kakainin ng kanilang pamilya. Sa umaga, sa tanghali, sa gabi, kung paano mabubuhay yung pamilya, hindi naman nila papansin lahat yan. ah uh, sa aking pagkakalam, sa research, 94.7% ay eh, mahirap sa ating bansa. Sir, Uh, yung uh, you mentioned you want to uh, file bills ano po in particular yung mga naisip po natin on top of your mind ngayon na mga bills for the for, for the poor po well unang una yung gustong gusto ko yung kay Senator Angara yung sa senior no kasi yung yung, yung 20% parang kulang yan eh kasi every year tumataas ang mga ang, ang, ang mga, mga gastos natin sa lahat ng bagay lalo lalo sa gamot ako, ang pwede kong ipapalarin, pagkakaloban ng Diyos na manalo ko, maupo ko sa Senado. Ang una kong i-adjust ko yung 30% sa mga senior speed duties. Mahirap, maging mahirap. Napakahirap. Parang kung bibili ng gamot. Parang tumatagal ng buhay na mahirap. Walang pambili ng gamot. I think yan ang pang isang, isang bill. And then, sa so mga bata, dalawang bagay lang eh. Ang kinabukasan natin eh, bataan eh. Dapat yung mga eskwela, wala nang bayad. Libre-libro. Diba? You mga know, sa local government, sa nakikita ko, sa batas na ginagawa nila, kung talaga magsisidwisyo tayo sa bansa, sa bayan, unahin natin ang mga mamayan. Eh. Hindi ang bayan. Kasi ang nagpapatakbo ng bayan, eh, yung ating mga mamamayan. Dapat marusog yan. Dapat maayos ang pag-iisip. Dapat healthy. Dapat magandang pinagbukasan. Dapat nakakapag-aral. Dapat marunong sa buhay. Para hindi lagi dumidepende sa gobyerno. One last quick question. One minute and forty-five. Asan yung microphone? Sherian? Sir, magandang. Sir, po. Opo, oh, Sherian Torres, ABS-CBN. Sir, ano yung mga personal na paghahanda po ninyo na ginagawa ngayon? Kasi andun nga yung malaking possibility na isa sa mga araw na to, pala rin kayo na maging senador at siyempre, alam naman po natin na maliban sa busilak na puso ma mapupunta talaga kayo at mapupunta sa matindihang debate lalo na kung ipaglalaban nyo yung mga panukalang patas po ninyo so paano po kayo naghahanda sa mga ganito? Well, hindi ako makikipag-debate hindi ako makikipag-away makikiusap ako at hindi ako harap sa TV na nakikipag-away sa kanila. Pakiusapan namin to ano ba dapat natin gawin para matulungan natin ito mga to. Ano bang batas na pwedeng gawin para naman guminawa ang buhay natin mga kababayang may hirap. So I think yun ang pala importante Hindi mo kailangan ipakita sa TV na magbabangayan kami, pagalingan ng English, pagalingan ng ano, sinasabi. No, I don't think that's the right thing to do na maging ano ka, public servant. Lahat, mapag-uusapan eh. Dapat pwede mong pakiusapan. Uh, my colleagues, pwede ba natin gawin to? May mga lugar tayo naghihirap. Tamapansin ko sa bagyo, itong may bagyo, lagi may problema, tanggal ng bubong. Yung pupuntahan nila na dapat doon sila ma-accommodate, hindi rin sila, binabaha din yun. Anong dapat na paraan? Isa yan sa mga nakikita ko. Kasi during the time na maraming may bagyo, eh, pinupuntahan ko din yan. Na hindi naman ako public servant. Dahil gusto ko lang makatulong sa ating mga kababayan. Time's up? Yes po. Parang ako lang pinakamabilis ha. Ay. Hindi naman. Okay. Okay, okay na. Thank you sir. Okay. Salamat. But anyway, maraming salamat. Uh, chairman, maraming salamat kasi tinanong ko si chairman yung mga rules. So pwede pa ako mag-show hanggang February 10. That's the last day. Maraming salamat at uh, magbuhay. Sana ang pag-asensyo ng bayan, pagmamahalan. Maraming salamat. Sir, sir photo op po sa gitna. Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-rectify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat.